Resolution thirty-nine, twenty eleven to ng Senate, yung mga adopting rules sa procedure ng impeachment trials na naging basehan po ng Kamara para hingil, hilingin na maglabas na raw ng summon ang Senado.
Hmm.
Kasi po binabanggit dito, Senador, na pag presentation ng articles of impeachment, ten days, eh dapat sinasamo na daw itong na-impeach na government official. Uh, kailan ho ba yung bilang ng simula ng presentation ng articles of impeach, impeachment? Noong bang Pebrero nung binigay sa inyo o pag nag-convene na ang impeachment court, Senador?
Hindi pa nangyayari yan, Igan Connie.
Wala pa? Okay.
Ang presentation ng articles of impeachment magaganap sa plenaryo ng Senado. Yan ang magsisilbing hudyat para i-convene namin yung impeachment court matapos namin aprubahan yung rules. At kapag ka na-convene na kami bilang impeachment court, doon pa lamang kami pwede magpadala ng summons.
Uh-huh.
Yung kinote mismo ng mga kongresista sa kanilang motion sa page two, eh hindi pa naman natutupad yun.
Opo.
Kinote nila, hindi ba?
Mm.
Opo.
After presentation of the articles of impeachment and after the court is convened.
Uh-huh.
Eh hindi pa naman po nangyayari yung dalawang yun eh.
So hindi yung uh, nung time na, na ipinasa na sa inyo yung articles, hindi yung araw na yon.
Hindi po presentation ng tawag doon, filing po yun.
Filing. Oh. Eh kailan po yung ano uh, sesyon ng Senado?
Mhm. July pa ba talaga?
Magre-resume po kami sa June two.
June two.
So malamang sa June two po mangyayari yan.
Unless yung sinasabi mo nga na special session, Senador.
Kung magpapatawag, na sa palagay ko hindi po mangyayari yun.
Mhm, mhm.
Bakit po?
Um, dahil um, wala yatang balak ang Pangulo at Pangulo lamang ang pwede magtawag ng special session.
Ah. Uh,
So, ah, ah, inaasahan ho natin sa pag, pag, ah, resume ng inyong pong sesyon sa June two ay makakapag, ah, simula na po ng impeachment?
Well, mapapadala na, Ma'am Connie, yung summons.
Mhm.
May sampung araw si Vice President Sara para sumagot.
sasagutin? Oo.
May limang araw ang prosecution para sumagot. Kung magawa namin yan halimbawa ng June three o June four, sabihin na natin, June
Opo.
Mhm.
fourteen plus five days, June nineteen, eh ang authority po ng mga miyembro ng Kamara para maging prosecutor eh hanggang June thirty lang po dahil hanggang June
Mm.
Yung term nila.
thirty lang ang termino nila.
Oo.
Opo, opo.
Kailangan silang i-autorisa ng panibagong kongreso na magre-resume sa July twenty-eight pa na maging prosecutor uli or kung sila ang pipiliin nga ba o papalitan.
O kung mananalo sa darating na eleksyon.
May mga bago na mga
Ayoko nang banggitin yon, uh, Igan. Kasama na yon.
Ah, kasama na yan.
<laughs>
Oo. Kasi sa Senado, ganun din.
So
Pwede magbago rin ang komposisyon ninyo, di ba? Manunumpa rin yung mga judge.
Magbabago naman talaga, Igan.
Manunumpa yung mga judge.
Dahil
Pag natapos yung termo nila, yung bago nang na-elect, yun naman ang manunumpa uli, Senador.
Totoo yan dahil merong pitong re-electionista lamang at lima po ang magagraduate na senador. So
Oo.
Okay.
magbabago talaga.
Sagutin nyo na nga yung issue na parang uh, nakakiling daw kayo kay V P Sara Duterte. Kaya kahit anong uh, ikangay panawagan na umpisa na ito, ay hindi nyo raw po ginagawa, Senador.
<laughs> Igan ko anong sinasabi ng batas, yun lang ang sinusunod ko.
<laughs>
Sino man ang paboran yan. Ang problema sa mga taong apritado at ganado at gigil na gigil, gusto nilang masunod yung gusto nila maski nalabag ito sa batas.
Mm.
Pwes, paalala sa mga miyembro ng Kamara na gigil na gigil i-impeach si Vice President Sara. Eh, baka sa kakamadali, lalo lang nilang binibigyan ng armas ang uh, Vice President na questionin yung proseso. Ika nga, kakamadali, kakamadali, lalong tatagal pa yan. Mas maganda na, sundan natin yung batas, sino man ang mapaboran nito sa pagkakataon o sa requirement ng provision.
Aha.
Okay.
Sir.
Sagutin nyo na rin to, Mare, masingit ko lang.
Mm.
Napaaga daw ng dalawang araw yung uh, pagsasara batay sa kalendar ng Senado. Ano, ano ba totoo dun? Uh, parang kayo nagmadaling mag-adjourn, uh, Senador.
Hmm. Igan, palaging hanggang Wednesday lang naman talaga ang session namin.
Okay.
<coughs>
Okay.
Okay.
Wala namang session ng Thursday at Friday, pero yung kadalasan nilalagay sa calendar ay hanggang Biyernes. Ngayon nga lang napansin yan eh, since uh, mula na naging congressman ako noong nineteen ninety-eight, ganyan palagi yan.
Oo.
Nag-a-adjourn kami ng Miyerkules. Thursday, tsamba na lamang yan kung magsesesyon. Sa katunayan, sa Senado nga, four-day work week kami. Ni wala po kaming pasok ng Biyernes.
Oo, oo.
Okay.
So talagang nakaschedule po kami mag-adjourn ng Miyerkules. Isa pa,
Alright.
Oo.
Mm.
nung panahon ni Chief Justice Corona, isang linggo pa bago mag-adjourn ng Senado, hindi naman nag-trial yung Senado. Tinapos muna nila yung recess at nung nag-resume pagkatapos ng New Year, doon lamang nag-trial. Wala namang nagreklamong hindi forthwith yun. Nung uh, kaso ni uh, Ombudsman Gutierrez, um, isang araw pang bumbo bago nag-adjourn ng Senado ng final impeachment.
Oo.
Isa't kalahating buwan nag-recess din, wala naman nagsabing hindi forthwith yun. Um, so para sa akin, anong rason para biglang baguhin natin dahil lamang ito ay patungkol kay Vice President Sara? Kung ano ang
Mm-hmm.
Mm.
tradisyon, practice at saka nakagay, naka, nakagisna na sa Senado, yun ang dapat namin gawin at ginagawa para naman wala kaming pinapaboran, wala kaming kinikilingan.
Yun nga po, sir, ayun para talagang mas malinaw na kasi 'di ba parati hong naririnig sa mga nakaraang mga impeachment trials in the past na ito'y isang political exercise, no? So, ang mga naririnig natin na ganito, pagka kung sino talaga naman ang mga kilalang kaalyado na, sigurado na ang iboboto syempre kung against or pro sila doon sa nasasakdal. Ano ho ang inyong pagtitiyak na talagang hindi naman ito magiging political exercise though it's known to be one?
Well, political exercise talaga ito, Ma'am Connie. Ito ang disenyo ng mga nagsulat ng ating saligang batas.
Hmm.
Pero public trial din ito. So ang hirap naman bumoto ng acquittal o conviction ni wala ka pang nakikitang ebidensya. Ang hirap naman bumoto ng acquittal o conviction, mga politiko magdedesisyon dyan.
Mhm.
Eh, obvious naman mapapanood ng tao kung totoo nga ba o hindi, kapani-paniwala ba o hindi. So hindi rin ganun kadali porkit kakampi mo o, o kaalyado ka ng isang panig, automatic yun na ang gagawin mo.
Mhm.
Uh, Senador, ito bang uh, binibigay mong mga position, uh, explanation, kaisa mo ang ang iba pang senador, uh, hindi lang i- i- sa'yo yan, hindi hindi ikaw.
Well, bago siguro tanungin, niyo- tanungin mo yan, Igan, may kumontra na bang senador para matanong mo yan?
Aha.
Mhm.
So ibig sabihin, ha, dapat habang nagsasalita ka, may iba nang uh, ikangay, uh, di ba, kinokontra ka o hindi.
<laughs>
Kasi alam ko nag-uusap-usap din kayo, di ba, Senador?
Opo naman, opo naman.
Oo.
So ang sasagot ko din ko na nga lang siguro, um, na walang kumukontra, siguro yun ang pinakamaliwanag na ebidensya na nagkakasundo, hindi man lahat, mayoriya ng mga miyembro ng Senado.
Hindi.
O sige.
O kasi hindi solong decision mo as Senate President yan.
Oo, yes, of course. Oo.
Okay. Ito pa isang na, nababasa ko lang sa kailangan kasi dito kami labanan po fake news eh.
Hmm, mm.
Kaya ang China ba naiimpluwensya ng Senado? May, may ganung nabasa ko na na <laughs> eh, di ba?
Anggulo rin, oh.
Meron pa nga tatak May, meron nga kaya ayaw niya raw uh, simulan na impeachment kasi vice presidente siya ni Sara sa darating na twenty twenty-eight.
Mabuti na yung manggaling po sa inyo yung sagot, oo.
Ikaw ang ikaw ikaw ang tumbok, kaya nga kaya nga ang premise ko is ito ba'y solo mong pananaw?
<laughs>
Eh sinabi na niya na kaisa niya ang Senado rito. So, Senador, anong anong mga linaw doon na China ba kayang pakialaman ng Senado?
Hmm.
China man, Amerika man, o kahit sino man, Igan, wala akong nakikita ang rason o
Amerika man. Oo.
Mhm.
dahilan o basihan para sabihin ni naman na napapakialaman o nadidiktahan kami.
Oo.
Siguro sa mga vlogger lang, um, ano, um, Igan, um, Ma'am Connie, base sa
<laughs> Ayun.
Ay. <laughs>
napanood ko ng um, hearing sa Kamara. Pero
Oo.
Oo.
wala naman yatang sinabing senado ron.
Okay, yung, ah, hiling daw ng writ of summons ng House Prosecution Panel para kay oh.
Oo. Hindi, bago natin iwan. Hindi ka V P ni Sara, ha?
<laughs> Hindi ka V P. Grabe yung diretsyo.
<laughs> Hindi, kasi sabi niya nga, mga, oh, hindi, wala.
<laughs> Oo. Walang ganong usapan.
Wala akong balak tumakbo, Igan.
Ayon.
Ah, okay.
O sige po, eto na. Yung dun sa pag hindi nyo raw, ah, pagbibigay ng, ah, hiling, no, nung sa writ of summons, no, ng House Prosecution Panel para kay V P Sara, pakilinaw lamang po.
Summon.
Ano ba ang na nahalintulad dun sa I C C?
Parang, para kasing naihalin tulad sa I C C.
Mm-mm.
Sasagutin namin sila ng formal sa pamamagitan ng liham ng Secretary General. But the long and short of it is this.
Pwede lamang ma-issue yung summons kapag ka na-convene na yung impeachment court. Hindi pwedeng makonvene ang impeachment court ng recess. Ang klaro-klaro at ang liwaliwanag yan. Sa totoo lang, nawawala na ako ng pasensya, kakapaalala sa kanila dahil pare-pareho naman kaming kongresistang marunong magbasa ng batas. At hanggat walang sesyon, hindi kami pwede mag-convene.
Mhm.
Gusto nila, gumawa kami ng isang bagay na illegal, kaya babalik ko na lang yung katanungan sa kanila dahil nakakapagod na, Ikan, um, Ma'am Connie.
Oo, oo.
Gusto ba talaga nilang isabotahe yung impeachment na fina-file nila kaya nila gusto mangyari to? Kasi yun lang ang tanging paliwanag na nakikita ko para gustuhin nila to na klaro naman na nakalagay sa batas.
Paano sabotahe?
Eh gusto nilang gumawa kami ng isang bagay na illegal eh, para
Na meron ng resulta.
Ah, illegal.
ma-question siguro sa Korte Suprema.
Ma-technical, ano?
<laughs>
Oo.
Mhm. Okay, yun dun po naman sa usapin nung, ah, kay Senator Bato de la Rosa naman, sir. Ah, syempre marami hong nagsasabi din na ah, isa siyang ano, ah, parte ho, syempre ng mambabata siya, hindi ba?
Hmm.
Bakit hindi siya susunod at parang magtatago pa sa Senado, hindi ba?
Hingi ng uh, pagkupkop.
Kukupkupin, oo. Parang hindi hinaharap, hindi hinaharap, oo.
Pero hanggang June thirty lang, hanggang June thirty lang yun.
Oh, at ah, nabanggit nyo na ho yung inyong stand on this na po pwede, no?
Um,
Pwede siya magstay.
ginawa ni Senator Enrile, ginawa ni Senator Estrada, ginawa ni Senator Revilla, ginawa ni Senator Lacson, ginawa ni Senator Trillanes, ginawa ni Senator De Lima.
Mhm. Mhm.
Um, parte na yan ng practice at uh, ika nga rules ng Senado. Walang dahilan para ipagkait ko dahil lamang nagkataon ibang pangalan yung binabanggit ngayon.
Mhm.
Oo.
Susundin ko lamang yung dating ginagawa ng Senado kaugnay sa paggalang sa institusyon na walang papayagang poposasan sa loob ng Senado.
Okay. Pero may hangganan.
<coughs>
O, okay lang po kayo, <laughs> sir? Senator. Sir? Ayan.
Okay. Senador?
Nawala. O, kamusta naman?
Yes, Ma'am Connie. Um, so sinusundan lamang namin yon.
Ay.
Sa kaso nila Senator Estrada, isang araw yata.
Okay.
Sa kaso ni Senator Lacson, nagtagusan ng uh, labing apat na buwan, hindi sa Senado pero sa labas.
Mm, mm. Ah, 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 ah.
Sa kaso ni Senator Leila, mga dalawa, tatlong araw. Sa kaso ni Senator Trillanes, mahigit dalawamput limang araw. Nasa Senado siya, kaya hindi siya nahuli.
Okay. Pero sa inyo po, na, na pag, ah, personal na pag-uusap siguro ni Senator Bato, meron bang pagkakataon na nabibigyan nyo rin siya ng advice? Because nag-iba ho siya talaga ng stand, ano? Sabi niya, susuko lamang siya kapag ka sa local na courts natin at hindi po sa banyaga na korte tulad ng I C C. Ah, ano ho ang nagiging implikasyon nito? Kasi syempre parte rin siya ng Senado at baka may mga ibang implikasyon na sinasabi na babahiran din syempre yung ating pong institusyon pag ganyan ang
Mula nung nagbago siya ng posisyon, Ma'am Connie, hindi ko pa siya nakakausap muli.
Mm-mm. Alright.
Pero karapatan niya magkaroon ng <clears throat> legal na pananaw o opinion kaugnay sa bagay na yan. Karapatan din niya um, ubusin lahat ng pwede niyang legal remedies sa ating court system, sa Korte Suprema, para mabigyang linaw kung ano nga ba ang sinasabi ng batas kaugnay niyan. Tutulungan ko siya na pangalagaan yung karapatan niyang yon.
na mag-seek ng legal remedy kaugnay ng mga katanungang meron siya sa bagay na yan.
Alright. Malinaw po.
Okay. Senador, salamat po.
Thank you.
Yes, Ma'am Connie.
Thank you po.
Ingat po kayo. Salamat.
Salamat, Igan. Salamat, Ma'am Connie, sa ating taga-subaybay. Magandang umaga po.
Tinig po ni Senate President Francis Escudero.